Ano naman ginawa niyong dalawa?
Cutter.
Ha? Ha?
Baliktad, di ba madali maglaba?
Para tawan mo.
Hmm?
Para tawan mo.
Ah. Tapos na ka man mag-nail cutter?
Ang usad la, ang usad wala pa, hindi pa malaba.
Well. Pakita daw. Maglakat na pan, oh.
Madugay magtubo didi. Dali, dali na.
Ah, wala niya madugay magtubo. Na?
Walang tubig.
Hmm? Sosyal na naga-deliver sang tubig dito sa Terra?
Di ba?
Van?
Kaya mga baga naga-deliver na ilong sana.
Iba man yun.
Oh, nagde-deliver na daw yan ng tubig. <laughs> Ha?
Artista ina, pang-artista.
Kita ako sino na.
Wala na.
Si Maine.
<laughs> Si Alden.
Ag si Alden.
Diyos ko. Kita pa ba na si Min kag si kuan na may budos na da.
Ay, oh, chismos. <laughs> Ano na naman, mapunas na naman siya sa iya baba. <laughs> Bawal naman na laba-laba.
<laughs> Ibutang ko na sa labahan, kuha niya otro.
Ha?
Ibutang ko na sa labahan, kuha niya otro.
Paborito niya eh. <laughs> Eh, paano yan? Ito na, naghali na ang van.
Wala na si Alden.
Gusto niya magkita sa Eat Bulaga? Live.
<laughs> Pagkanang.
Ha?
Pagkanang sa Eat Bulaga.
Pag ano, pag makapadala na akong diri Eat Bulaga.
Ay.
Sabihin ko sin tagaan ako pamasahe pauli.
Mahal ka ba?
Mauli na.
Ay, mapadala surat sa Eat Bulaga. Para mabasa ni Vic Sotto.
Magbalik ka man din naman, mauli ka.
Ta kay hingayohon kita na among balay. Kada ka marusbat na malay ito.
Rusbat na.
Wala sin.
Wala ng dingding.
Eh, wala pagparaisip dito. Tangis na yun. May pagkatangis. Tawa lang. Ba, karaot-raot pag nagatawa. <laughs>